Hello guys, maayong gabii sa tanan. Welcome sa atong vlog mga ka-JMagz, no. Sa karon gabi nga video guys, uh, ipakita nako ang mga armchair nga nahuman na namo guys. Mao na ang finished product namo guys, no. Ah, ready to deliver na ni. Mao na ang final nga porma sa atong armchair sa mga eskwelahan. So gikan sa cutting mga ka-JMagz, sa pag-cutting hantod sa pagbinding, mao na ang mga gibinding na namo daan mga ka-JMagz, no. Kani human na ni gipang binding, naka binding na ni daan. So igo na lang ni siya i-assembling. So naa poy mag-assembling diri mga ka-JMagz. Isa mag isa ang magbinding mga ka-JMagz, no, ang magbinding. Then isa ang mag-assembling. Dire ginagana gin, dire ginahimo ang pag-assembling mga ka-JMagz. So bali naka program na ni tanan <laughs> kung sa computer pa. Ano si pattern daan mga ka-JMagz? Naka-pattern na daan yung butanganan sa bangko. Silbi kaning atong gihimo nga mga binding kani igo na lang nato ni salob. Isalob na lang nato diri mga ka-JMagz sa atong gihimo nga pattern. So butang nato tong iyang duha ka tiil ana. Diri ang duha ka tiil. Din sa gagana na na butang lang spot spot spatan lang mga ka-JMagz. Then pag human diri mga ka-JMagz, ilargo na na sa ako didto kay isa man lahi nga welder ang mag assembling diri mga ka-JMagz, no. So pag human niya assembling mga ka-JMagz, ipasa niya sa ako kay ako ang take full weld. So pag human niya ako mag full weld guys. Pag human po na ako og full weld mga ka-JMagz, so wala po magsunod sa ako og grind. So ako isa ka helper nga mag-grind ra po siya mga ka-JMagz, no. So ipakita nako mga ka-JMagz tong nahuman na nako og full weld guys. Ayan. So kani tanan mga ka-JMagz na human na nag full weld tanan. So igo na lang na siya i-grind mga ka-JMagz. So akong kauban guys na relax na siya guys. O si Felix. So, nag-relax na siya. So kana tanan siya mga ka-JMagz, no. Naka full weld na na tanan. Ready to grind na na siya. So igo na lang siya i-grind. So nakaplasta na po na akong duyanan guys. O, ready na po na ang duyanan nato diha kay para relax na dayon. Ipakita lang nako ang final nga product nato kung unsa ang forma gyud. So sa bago pa lang nato diha no sa atong kuan sa Facebook nato. Paki-like, comment and share naman dyan at paki-follow na rin. Maraming salamat guys. At sa YouTube channel natin guys, sa JAYMG'Z Vlog, ah, sa hindi pa nakapag-subscribe, Mag-subscribe po kayo at paki-hit yung notification bell para updated mo sa mga video natin. So, mao na yung mga final na product na to guys. So, mga ka-Gmags. So, pag humana mo sa pole weld guys, na imotira, tirahan nila og primer. Primer nila din. Pag human sa primer guys, ila na pong pinturahan og itom. Oh guys. O, pag magpintura og itom guys, so na po nagsunod diri og paghimo ani mga kahoy nato, mga plywood, mga aning mga sa ingkuranan guys nga mga plywood no. Og natig sunod ang nagpintal. Naa ang mga ang mga processing, mo na yung mga processing guys. So ready na ni sa pagpintal guys no. Din ang product nato diri nga finish, naka-printed na po siya guys. So mga ka-Gmags, na butang na, na-printan, naprintahan na ni siya guys. So ready to print na niya ang kuan atong mga armchair nga tapos na guys no. Ayan, kita na po ang mga printing guys. So ayan mga ka-Gmags no. Printado na lahat yan. Ayan, naka-printing na lahat. Ayan, donated by batch two thousand twenty, batch two thousand twenty-three at batch two thousand twenty-four. Oh, shout out guys. Mo ni tanan ang nahimo namo guys no. Ang finished product na gyud siya mga ka-Gmags. Finished product, wala pa dire mga ka-Gmags oh. Yan. So, mao pa na siya guys. Amo lang gibugbo guys no kay aron lugar lugar-lugar lang area guys. Yan. So, ug mo nato ning ilang kuan guys. Ilang ceiling fan kay igang kayo. Naghilamok. Ayan. Mga ka-Gmags, muna ang atong finished product na no. Ready to deliver na yan. Yan. Naka-ready na na siya guys para sa i-deliver na ni. Ano man mo lang pag namo pag-deliver guys no, kay para ano man mo siya kaluag dire sa area nga among assemblingan. So makita ninyo guys na nindot gyud siya. Na productive gyud kayo guys no ang mga trabaho. So from cutting sa bakal hantod sa pagbinding, yan. Gikan sa pag hantod sa pagbinding, hantod sa pag-assembling. Din ako na dayon ang mag-pole weld dito guys, dito dapit sa naiduyanan. So mao na ni ang lusot sa atong product guys. Pag mapinturahan na siya og itom, so mao ni ang porma. Then butangan dayon nato og kani dayon. Hmm, suwatanan guys. So mao na ang product nga finished product na mga ka-Gmags no. Yan. Okay po siya mga ka-Gmags. Kita po nimo nga productive gyud kayo. Naa po siya quality guys. Oh, quality productive gyud.
Og sa karon mao pa na among na himo nga mga finished product guys. Ang uban na deliver naman pod. So ang nabilin karon guys mao na lang ni. Kana ang na-finish na namo ug katong tuwa sa likod. Okay. Nakita gyud ninyo ang among nahuman nga mga armchair guys. So unta ang na-enjoy mo sa atong mga video mga kajaymagz karong gabi eh. So ug sa sunod pa nga mga video nako nga paghimuon nga update lang sa atong paghimo sa mga armchair guys. So sa daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa mga video. Paki-like, comment, share and follow din sa ating YouTube channel. Paki-like, comment, share and subscribe. And paki-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video natin guys. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video guys. Abang-abangan nyo yung mga video namin. Hanggang sa susunod. Maraming salamat. God bless you all. Karon guys, magplastar ako. Ay, medyo lami na kayo i-relax mga kajaymagz, no? Plaster na to ng ceiling fan guys. Kay naa po'y mga lamok guys. Oh. Di naka-plaster na po na itong duyanan mga kajaymagz. Ana, tuyok-tuyok na ta, nalipong na. O, mao na mga kajaymagz sa plaster ang duyanan. So ready to dinduyan na ta ni guys. Okay, daghang salamat sa pagtanaw sa mga video. Hantod sa sunod na to nga mga video guys, abang-abangan nyo. Ah, maraming salamat sa lahat ng suporta nyo guys. At sana nag, hindi kayo magsawa sa mga suporta sa mga video namin. Hanggang sa muli, maraming salamat. God bless.